Hello, hello mga katigangers. Ito na, sinisindihan na.
Parang lenteng.
Sinisindihan na ni ayan. Ibig sabihin, kakargahan na. Yung pagkain. Ano ba yung pagkain natin?
Chicken wings.
Tagapasukin ito ang ano eh.
Barbecue.
Itong kasama namin eh, na isa eh. Kaya ini-Ilocano ko eh. Ito, oh, chicken. <laughs> Walang kamatayan chicken. Ito rin, taga ano rin ito eh. Taga Pangasinan din ito eh. Ayan. Ano yung isa? Let me see. Oh, masarap yan kasi oh, iba. Ito yung ano, buffalo wings. Ito yung medyo may tamis-tamis siguro. Ito yung ano sauce niya. Ayan. Ito, wala pa yung pizza. Parating pa yung pizza. Ayan. Pero ako, andi dito na.
You guys always have
Wala bang tubig? Tubig ang gusto ko eh. Walang tubig eh. Kinakalkal ko na eh. Wala. Ay, ito lang. Ano ito eh. Dole na ano ito eh, na pineapple juice eh. Galing Pilipinas yan eh. Pag galing Pilipinas, masarap yan. Ito yung mga dessert namin. Ayan. Prutas namin. Paano yung pakain dito? Eh, ganun dyan, ganun dun sa baba. Pepe. Okidoki. Oh, ito na yung pizza. Oh, ang dami naman. Akala mo ang daming crew ah. Ayan oh. Akala mo ang dami. <laughs> Ito yung ano, style niya. Nasa ano, tabla, linagay sa tabla. Tabla ito eh. Ayan.
Hawaiian pizza.
Hawaiian pizza, pepperoni, cheese.
You're a good host, Marcel.
Madam.
Okie dokie.
And our new sales manager.
yeah, <laughs>
More?
Meron pang isang ano bang klase ito?
Dito na lang to.
Falta la de chile, Memo. ¿Ya? ¿Ya está?
¿Están? Las tres.
One, two, three, four. Apat na klase.
Diferente.
Diferente.
Falta otro, ¿no?
No, eran tres diferentes, ¿no?
Son cuatro, ¿no?
Tres, ¿ah?
Madam, Can you put chicken and I will go home now?
Fueron tres.
<laughs> Okay, dokie, ready na. Ang plato natin meron. Okay, dokie. Mga katigangers, bye-bye. Kainan na.
Coming tomorrow at 5 because I put him on the schedule at 3 a.m.
Oh.